Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, ready ready na yung ating lulutuin for today's video. Ayan. So kung nakikita nyo, mayroon na tayong buto-buto. Ayan. Ayan ay nahugasan ko na. At nahiwa ko na rin yung ating pichay. And then, nahiwa na rin yung ating patatas at yung head ng pitsay. Ayan, hiniwalay ko. At mayroon tayong kanaka. Ayan. O gabi o ano pang tawag dyan. Maraming tawag dyan sa kanya-kanyang lugar. O, diba? So, mayroon na tayong luya, sibuyas, sili na sigang. Pagpasensyahan nyo na at ang papayat. At mayroon tayong tanglad. So, ayan. Ito yung ating lulutuin for today's video. So, habang nagmamaritisan tayo, ayan, nagpakulo na pala ako ng tubig kasi hindi natin igigisa yung ating nilaga. Diretso pakulo na yan. Lalagay na natin dyan yung ating buto-buto ng baboy. Ayan, iniisa-isa ko lang para hindi masama yung tubig. Ayan. So, ganito ako kasimple magluto ng nilagang buto-buto. O, sinabawang buto-buto ng baboy. Ayan. So, hindi na muna natin yan tatakpan. Pakukuluan muna natin yan. Ayan, kumukulo-kulo na yung ating nilagang buto-buto. Ayan, tanggalin lang natin itong mga bula-bula. Lahat yan ay ating tanggalin.
So, ayan, malinis na siya. Lalagay na natin dyan yung ating tanglad, yung ating luya, at yung ating sibuyas. Ayan. And then next natin yung ating gabi. Ayan. Kasi matagal maluto itong ating gabi. Gabi, maraming term, maraming tawag nito guys. Gabi, pwedeng gabi, kanaka, taro, o nagdidepende sa lugar. Ayan. Dito sa amin sa Mindanao, tawag nila nito is kanaka. Ayan. Isabay na natin sa ating sangkap dahil matagal maluto itong kanaka o yung ating taro. Ayan. Then ating tatakpan. Silip-silip sa ating pinakuluang buto-buto. Char. Ayan. So, check natin yung ating taro o ube, o gabi, o kanaka. Ayan, malambot na siya. Ayan. Malambot na rin yung ating karne. Ayan, o. So, next nating ilalagay ay yung ating patatas. At yung head ng pichay, pagsabay na natin. O, diba, bongga sa gulay yung ating ulam for today's video. Daming gulay yarn. Paborito ng papa ni CRB ito, kaso wala dito yung papa ni CRB.
Andun sa kanyang love one. Love one. <laughs> Ayan, next natin ilalagay ay lagyan natin ng pampalasa yung ating sabaw. Lagyan lang natin ng dalawang pork cubes. Pork cubes. Dalawa kasi isang kawali itong ating nilaga. Ulam pang buong araw na po ito. And then kahit naglagay na tayo ng pork cubes, maglagay pa rin tayo ng asin. Isang kilong asin. Char. Ayan. Isang pudyot na asin. Depende sa dami ng inyong niluluto o depende sa inyong panglasa. Then maglagay na rin tayo ng patis. Kasi dagdag panglasa din yung patis kahit may asin na tayo. Ayan. Patis. Yun. So, takpan natin ulit yung ating niluto. Balikan natin yan maya-maya pagka sa tingin natin ay luto na yung patatas. Silip-silip ulit sa ating niluto. Ayan, kulong-kulo na yarn. Check natin yung ating patatas. So, ayan, luto na siya. Ayan, luto na. Ilalagay na natin yung ating dahon ng pichay. Ayan. Diba, bonggasyos tayo sa ating gulay. Then, yung ating sinigang, pangsigang, siling sigang. Diba, nawala sa utak. <laughs> Nawala sa sarili si VICAREAN. Ayan. Twist lang natin. Medyo hindi na fresh yung ating pitsay, pero okay lang yan. Gulay pa rin yan.
Ayan, din tikman natin yung sabaw. Patikman ko ni CRB. Si CRB yung aking cameraman. Siya din yung magtitikim. Kuha lang tayo ng kutsara. Ipan ko lang, baka mapaso yung aking mahal. O, tikman mo, mahal kong CRB.
Wow! Ang sarap.
Masarap daw, sabi ni CRB. <laughs> Char. Ayan, so okay na yan siya, guys. At syempre, isang kawali yan. Hindi na namin yan ilipat sa ating lagayan. Kundi, kukuha na lang kami dito nung kaya naming maubos. So maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood. Kami ay kakain na. Bye-bye!